Nong, good morning. Ito yung problema nito. Yung JELAITE is nasunog. So, ang ginawa ko, dinirect ko na lang tong ito. Nilagyan ko ng breaker para mapatakbo yung genset na wala ng JELAITE. Nilagyan namin ng breaker. Ito po. Kapag gusto nating paandarin yung genset, i-on po natin tong breaker na to. Ito. Kaya yan nakababa dahil pinatay ko po yan. Mapapansin nyo po, ito nakaangat, ito siya nakababa. Ibig sabihin niya naka-off. So yan, kapag paandarin po natin ang genset nung i-on po natin to. I-on po natin. Yan. Tapos pindutin natin dito. Yan. Yan. Pindutin natin. Yan. Mag-alarm po yan, pero hindi yan siya mamamatay. Yan. Ma-alarm po siya nung, pero hindi na yan siya mamamatay. Diretso-diretso na po yan siya. Gawa nga po ng sunog yung ito natin. Kaya para lang mapatakbo ito, ginawa namin ng breaker. Naka-bypass po yan siya, no? Kaya kahit na siya nag-alarm, ay umaandar pa rin siya. Tuloy-tuloy yung andar niya. Tapos kapag sakaling patayin natin yung genset, pindutin natin to at ibaba natin to. Kasi hindi yan mamamatay hanggat hindi natin ibababa po yung ito. Yan. So, kung hindi natin to ibaba, kung ito lang pindutin natin yung kulay pula, halimbawa pagpatay natin nung ito, di ba nakaraan ito yung pinupindot natin, patay na siya agad. Pero ito, hindi siya mamatay kung ito lang pindutin mo. Kailangan po Ito, kailangan natin nakababa, ibaba natin to. Kung di ba nakaangat yan kapag umaandar. Kapag patayan natin yung genset, ibaba natin yan, patayan diretso yung genset. Yan. Ganun po ang pagpapaandar po kasi sira po itong ano natin, itong JELAITE na to, dinirect na lang namin, kaya pwede natin siya gamitin. So, ulit po, paandarin natin. Yan. Pindot natin. Tapos, yan, tuloy-tuloy lang yan. Patayin natin. Di yan siya mamamatay. Yan o, di yan siya mamatay hanggat hindi po natin ibababa ito. Pag ibaba natin to, patay po yan. Okay. Yan, ganun lang po nung kung sino man yung papaakyatin nyo po dito ay turuan nyo na lang po yung magpapaandar, yung mga paandar po. So, ganun lang po. Maraming salamat po nung.